So ngayon ang unang araw ng aking challenge mga kaakibat, kung saan gawin natin simple yung ating lakad. Sabihin ko sa inyo ang totoo mga kaakibat, so hindi ko pa alam kung magtagumpay ako dito sa aking challenge, pero subukan ko dahil sa tulong nyo, walang imposible yan. Hello, hello. Hello, hello, test mic one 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 one. one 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 one. Good morning mga kaakibat, welcome back sa ating panibagong vlog, kung saan nandito tayo mismo sa gate one ng aming subdivision mga kaakibat. At dahil mahal ko ang San Jose del Monte, siyempre dito tayo magsisimula sa aming barangay mga kaakibat, kung saan ito ang Barangay San Manuel. So ngayon mga kaakibat, pagkatapos ko dito, pupunta naman ako sa Sabano Park, kung saan ito yung isa sa pinaka-landmark dito sa subdivision namin. So let's go. Sabi So ngayon ang unang araw ng aking challenge mga kaakibat, kung saan gawin natin simple yung ating lakad.
Shout out. Shout out.
Oh, shout out sa Oh, Diamond Boys.
Diamond Boys.
So ayan mga kaakibat, meron na tayong dagdag subscribers ngayong araw. Umulan uminit, tuloy ang challenge. Salamat. Oh, salamat, salamat. Sabihin ko sa inyo ang totoo mga kaakibat, so hindi ko pa alam kung magtagumpay ako dito sa aking challenge, pero subukan ko dahil sa tulong nyo, walang imposible yan. So ngayon mga kaakibat, nandito tayo mismo sa S M. Dito natin gagawin yung pinakaunang araw sa ating challenge. So maraming bus dito na nag-stop over. So tingnan natin.
Gusto ko sana kukunan ng reaction yung mga tao, kaso lang hindi ko po kaya dahil solo po ako nagvi-video mga kaakibat. Wala po akong cameraman. So tingnan natin kung anong magawa natin ngayon.
Para mahabol ko kaagad ang tinarget kong challenge na one hundred thousand subscribers sa loob ng isang buwan, una nga sa aking ginawang diskarte ay ang pag-akyat baba sa mga pampasaherong bus, paghabol ng mga pampasaherong jeepney at pag-akyat ng mga minibus na kahit makulimlim ang kalangitan at maambon ay tuloy-tuloy pa rin ang aking pag-iikot.
Ayan ma'am, challenge po, challenge. Sa mga malambot ang puso dyan, oh. Subscribers lang, subscribers lang. Ayan oh, walang bayad, walang bayad. Subscribe lang. Oh, subscribe lang, subscribe lang, walang bayad. Challenge po, challenge. One man challenge. Sino yung mga marites dyan, Mirasol? Pakichismis na lang. Ngayong araw na ito, may nakilala kayong si Raolo. Ayan oh.
Ngunit ang nakakatuwa ay napansin din ako ng iilang taong mahilig makikiusyoso kung saan nakipagkwentuhan muna ako.
Ano yan, kuya?
Ha?
Ah, one hundred K subscribe ka.
Paki-subscribe na lang.
Ayun.
Ayan. Oh, oh, ha?
YouTube channel mo ya?
Oh, ito, ito yung pinakaunang araw sa aking challenge. So gagawin ko dito, one month challenge to eh. One month challenge. Hahabulin ko ang one hundred thousand subscribers. So ito yung tinatarget ko sa loob ng isang buwan na makuha ko yung one hundred thousand subscribers. Kung saan yung may access na maraming tao, subukan kong tumayo.
Bayan. Tama yan.
Ah.
Lagi po kami dito. Ay po nandito din. Ako, nalalaw dito. May dala akong kalakal.
Um, ganun ba? O, di ba sir, pag magtag magtagumpay ako sa challenge ko, isama kita. Dito ka lagi.
Oo.
Oo. Pagdasal mo lang yung challenge ko. Dito.
Paghapon na paghapon. Dito ako maghapon.
Ah, dito ka maghapon. So ito yung pinaka-challenge ko. Hindi ko alam kung magtagumpay. Pero subukan ko.
Isang buwan?
Oh, one month.
Ilang araw na po kayo nakaganyan?
Ano, ngayon lang dahil ito yung pinakaunang araw. Hi, nanay! Magandang hapon po.
Oh, one month, one month challenge. Pakapalan to ng mukha, patibayan. Ma'am, pakapalan ng mukha, patibayan ng dibdib.
Eh, parang mukha.
<laughs>
Ay, naka-live pala si Kuya, live.
Ha?
Live nyo yan, live.
Oh, live. Live tayo ngayon mga kaakibat dito sa San Jose del Monte. Ngayon, kung makita mo, nandito yung S M San Jose del Monte mga kaakibat. Kung saan dito ako ngayon nagbabaka sakali na makakuha ng dagdag subscribers. Live to sir. Ha? <laughs>
Yan, live, live.
Live, live tayo. Live tayo ngayon.
Live, live, live. Ayan, makapanood mamaya.
Oo. Panood ko mamaya. I-upload ko rin to sa aking YouTube.
Lumipas nga ang ilang oras ng aking pakikipagsapalaran sa kalye ay nakaramdam ako ng gutom kung saan umupo muna ako saglit sa isang tabi para kumain ng tinapay.
Ha, kuya? Kain muna tayo ng tinapay.
Ang asawa ko naman po una doon, patay na rin po.
Patay na yung... Ah.
Kaya doon po kami nagkahiwalay-hiwalay. Naiwan ko po.